Ipinasok muli ni Coach Tim si LA. Tenorio sa hanay ng Barangay Ginebra para masiguro ang isang magandang lineup sa pagpasok ng kanyang grupo sa quarterfinals kung saan bit-bit nila ang twice to beat incentive. Subalit kahit twice to beat ang kanyang grupo, tila determinado na si Coach Tim na kuhanin ang slot sa semis sa una pa lang na pakikidigma ng Barangay Ginebra sa Converge FiberXers. Sa panig naman ng TNT na hindi pinalad makakuha ng insentibo, tila mahihirapan itong bakbakan ng Magnolia ni Coach Chito, bunga ng umano'y iniindang injury ni Calvin Oftana na nakuha nito sa huling laban. At si CJ Perez, desidido rin na makabawi sa defending champion ng Meralco sa sandaling magharap na sila sa quarterfinals. Paniwala niya, hindi imposibleng makabawi sila dahil sa sistemang ipinatutupad ni Coach Leo Austria. Tutukan po natin ang lahat ng yan. Pero bago yan, pakisubscribe, like and share na lang muna para pareho tayong updated. Kumpirmadong ipinasok na muli ni Coach Tim si LA. Tenorio sa hanay ng Barangay Ginebra kapalit ni Von Pessumal bilang paghahanda sa nalalapit na bakbakan ng kanyang grupo sa Converge FiberXers. Bakbakan na ayon kay Coach Tim ay isang laro lamang ang kanilang pinaghahandaan, kabaligtaran sa kanilang insentibo na twice to beat. Kung bakit, narito ang kanyang pahayag. Tutukan natin si Coach Tim sa report ng TDT sa Daily Tribune. Inihahanda namin ang aming mga sarili at subukang manalo sa isang laro. Sa totoo lang ha, isang laro lang talaga iniisip namin. Hindi yung twice to beat. Isang laro lang ang focus namin. Statement po yan ha, mabigat to. Twice to beat po sila pero nasa isip ni Coach Tim, isang laro lang talaga sila. Wala sa isipan nila yung dalawang bakbakan, di ba? Siguro ay may natin to, mga ka-playoffs. Una, motivation to eh. Inilalagay ni Coach Tim sa isip ng kanyang players na kailangan, ngayon pa lang, isang laro lang, kuhanin na natin to. Hindi natin kailangan ng game 2. Yun yun eh. Walang game 2 na magaganap. Yan yung gusto niya mangyari, di ba? Kaya once na sumalang na sila sa laban, do or die na kagad sila dito. Ibig sabihin, wala na silang iniisip kundi talunin ng Converge. Sa isang side, maganda yon. Mas magiging matapang ang players sa ganong aspeto, di ba? Hindi mo naman siya pwedeng sabihin na sobra yung kumpiyansa. Walang ganon. Hindi rin niya minamaliit ang Converge. Tingin nga natin sobra yung respeto niya dun eh. Bakit? Ang sagot kasi, naiisip niya siguro na posibleng mahirapan sila kung magkaroon sila ng Game 2. Alam niya, natataas ang kumpiyansa ng grupo ng Converge kapag nangyari po yon, kapag nagkaroon ng Game 2 na hindi magiging maganda sa kanyang hanay. Mawawala yung kumpiyansa ng Barangay Ginebra habang nasa Converge naman yung momentum na mahirap sagupain, di ba? Ang laking bagay kasi kung yung Converge makuha nila ang Game 1, delikado sila, delikado yung Barangay Ginebra. Yun yung tamang lengguwahe siguro doon. Alam naman ng lahat ang kakayanan ng Converge, di ba? Pinahirapan nila ang SMB sa kanilang quarterfinal series noong 2024. At hindi imposible na ulitin nila yon. Kung kinaya nilang sabayan ng SMB, Kakayanin din nilang sabayan ng Barangay Ginebra ni Coach Tim Cone. So abang-abang tayo, mga ka-playoff, sa kanilang bakbakan dito sa quarterfinals. Base sa pahayag ni Coach Tim, naniniguro siya na makukuha nila ang slot sa semis sa unang salpukan pa lamang nila ng Converge. Subalit kung naniniguro ang Barangay Ginebra, tila wala namang kasiguruhan ang magiging performance ni Calvin Oftana sa naghahangad ng Grand Slam na kupunan ng TNT Tropang 5G. Kung pagbabasehan ng report, may iniinda si Oftana na posibleng maging rason para hindi siya makapag-perform ng maayos. Narito ang report. Tutukan natin si Homer Saison sa kanyang report sa Spin. Si Calvin Oftana na kilalang scorer ay nananatiling day-to-day matapos siyang matapilok sa kanyang bukong-bukong noong ikalawang quarter ng huling laban ng Tropang 5G sa elimination round nitong nakaraang linggo, kung saan natalo sila sa mahalagang laro kontra Hotshots 88-83. Namamaga pa rin ang bukong-bukong at hirap pa rin siyang maglakad ayon sa isang source na nakausap ng Spin.ph noong Lunes ng gabi. Eto na yung problema ni Coach Chot Reyes, di ba? Sobrang mahalaga si Calvin Oftana. Pero base sa report ni Homer Saison, hindi pwedeng sabihin na makakapag-perform siya ng maayos dito, di ba? Day-to-day basis. Ibig sabihin, inoobserbahan kung pwede or hindi na makapasok sa bakbakan. Kung pwede siya, sigurado ipapasok agad yan. Kung hindi, malamang mapipili ang TNT Tropang 5G. Dahil dyan, katanungan siguro is, kakayanin ba ng hanay or natitirang hanay ng TNT sakaling hindi makapaglaro ang isa sa kanilang shooter like si Calvin Oftana, di ba? Well, para sa akin, depende naman sa takbo ng bakbakan eh. Kahit kasi kulang ang isang team, kung maganda pinapakita ng natitira sa hanay, may posibilidad na kayanin nila yung laban. Sa isang side, dahil may kakulangan sila kung sakali na hindi makapaglaro si Oftana, tiyak sasamantalahin niya ni Coach Chito Victolero. Pero katulad ng sinabi natin, kahit kulang, kung maganda ang pinapakita ng ibang player, tapos may kasama pa silang swerte, yung tipong kahit tagilid yung birada, pumapasok pa rin ang bola sa basket, posible talaga na kayanin nila ang tibay ng Magnolia. Sa kaso naman ng Magnolia, dahil twice to beat sila, hindi man nila makuha sa unang salpukan, syempre andyan na ikalawang laban. Kung ano yung nakita nilang mali sa unang laban siguro, gagawa nila ng paraan yon para makuha nila sa Game 2 ang TNT. Sa ngayon, nasa Magnolia yung bentahe. Bukod sa twice to beat sila, nasa kanila yung momentum. Rematch kasi ito eh, so andun pa rin yung init ng unang salpukan nilang dalawa. Kung tila delikado ang TNT Tropang 5G, bunga ng walang kasiguruhang paglalaro ni Calvin Oftana, tila sinisiguro naman ni CJ Perez ng SMB na makakabawi sila sa kupunan ng Meralco na katunggali nila sa quarterfinals. Matatanda ang pinadapa ng Meralco ang SMB sa Game 6 ng Best of 7 series ng Philippine Cup noong 48th season ng PBA. Narito ang report. Tutukan natin si CJ Perez sa report ni Justin Bacnis ng Tiebreaker Times. Kailangan naming makabawi. Sa tingin ko, ibang laban na to ngayon. Naniniwala ako na sa effort namin at sa sistema ni Coach, makakabawi kami. Okay, so parang hindi pa talaga nawawala sa isip ni CJ Perez at posible ng buong SMB squad Ang nangyaring pagbuslo ni Chris Newsome, di ba? Yung baseline jumper niya sa Game 6 ng bakbakan. Yun yung tumapos kasi sa pangarap ng SMB na makopo nila yung kampyonato nung nakaraang taon. Ibig sabihin, rematch din to, mga ka-playoffs. Hindi nga lang siya championship match. Nasa quarterfinals pa lang kasi to eh. Kaya tingin natin magiging masakit sa magkabilang kampo ang pagkatalo rito. Sa kampo ng SMB, kung matalo sila ng Meralco, sobrang sakit po nun. Tinalo na sila sa nakaraang kampyonato, tapos dito sa quarterfinals, tinalo pa rin sila, di ba? Sa kampo naman ng Meralco, kung sila yung matalo sa bakbakan, masakit din po yan. Hindi na kasi nila kinayang depensahan ang titulo nila ngayong Philippine Cup. Mapuputol na kagad kung matatalo sila dito pa lang ng SMB. Kaya sobrang tamis sa kampo ng SMB kung tatalunin nila ang Meralco dito. Dito makikita ulit natin ang posibleng pananalasa ni June Mar, ni CJ Perez at iba pa sa pamamahala ni Coach Leo Austria. Habang tatangkain naman silang pigilan ng grupo ni Coach Luigi Trillo. Exciting din to, mga ka-playoffs. Kita-kits po tayo dyan. So guys, maraming maraming salamat.